Oh no! What?
Hindi, kaya pumutok oh. Sa irrigation, pumutok. Yung sinasabi ko. Ano tayo magagawa? Ayun oh. Nag-crack na talaga. Ayan oh. Ano magagawa? Nag-crack oh. Ginawa na namin. Ang ginawa, nilagyan na lang ng flange. Ayan oh. Ayan. Mamaya matesting na to. Kasi nung nakaraan nga, nakita nyo naman, bulwak. Ayan na, nagawa na. Pabili lang ng flange. Hopefully, mag-okay to mamaya at wala nang leaking. Update lang. Ayun. Kaya may nylon. Alam niyo na, protection lang yan, nylon. Okay.
A few moments later.
Hello mga kataborn, mabuhay ang Pinoy. Welcome dito sa Tabornok TV. At ngayon, good morning. Kakain tayo ng good morning mukbang. Kain natin. Ito yung almusal natin dito. Ayan lang. Siyempre, tubig. Meron pa nga isang balot dito eh. Ewan ko kung ano laman. Ito oh. Malamang ang laman nito ay tingin ko itlog to at saka itlog at tingin ko lang ha. Kaya magpabukas eh. Ay, teka. Buksan natin kung ano pa itong nandito sa loob.
Siyempre, iced tea. Tapos, honey. Tapos, torpak. O, dalawa. Tapos, siyempre, tubig. Nasa loob. Ito ay, silipin na lang natin, ha. Kasi ayoko na buksan. Marami na nakabukas, eh. Ang nasa loob ay, ayun, patty burger. Patty. Ah, burger patty. Ayun. Tapos rice, tapos itlog. Yun ang nasa loob nito. Pero mamaya na, mamaya natin kainin. Mahirap pagsabay-sabay. Balik na uli natin. Mamaya na lang yan. Mahirap. Mahirap pagsabay-sabayin. Okay? Hanggang sa muli mga kataborn, kita-kits sa mga susunod pa na video. Enjoy life at move on. God bless. Peace.